Good morning! Panibagong araw, panibagong kagagahan na naman at panibagong pagod na naman ngayong araw. Ayan, mamamalengke ako kung saan magluluto tayong napakasarap na mushroom with century tuna. Tipid tips na sisig. Namalengke nga ako, naglakad-lakad ako and for the first time ngayong linggo, nainitan ng legs ko. Oh my God. Ay naku, wag naman sana mangitim, di bagay sa akin. So ngayon, pinakita ko ang mukha ko sa inyo para iparamdam sa inyo ang kagandahan ko. Baka masilaw kayo. Tapos na agad ako mamalengke, hindi ko na pinakita yung grocery kasi konti lang naman ang binili ko. Ayan. Gumagayat na ako ng sili para iparamdam sa inyo na may kwenta ako bilang isang babae na walang alam sa pagluluto. So, dito sa bahay ko, bawal ang magreklamo ng niluluto ko. Kahit nahihilo na kami, walang magrereklamo. Tanggapin na lang nila na nahilo sila kasi hindi naman lahat ng bagay ay perpekto. Nagkakamali. Kahit sa lahat-lahat ng bagay may pagkakamali. Kaya kung nahilo sila at medyo na-betchin sila o na-over yung magic sarap or nahilo sila, normal lang yun. Magpagaling na lang ulit kami kung nahilo at nag-failed ang luto. Pero at this time, gagalingan.
Mapapastupid lag na lang talaga si J P. Ay, wala siyang ginagawa. Play mo ang video, be. Kunyari, masipag ako. Ay, naka-play pala. Ay, ako mag-play. Narinig na kunyari, masipag.
Ayan, pinapanood nga ako ng boss ko. Ang hirap niya talaga ipagluto araw-araw. Lagi na lang sinasabi niyang masarap kahit nahihilo na siya. Lagi niya lang sinasabing masarap kahit hindi naman totoo. Minsan talaga napapatanong ako, paano namin nakakaya ng kapatid ko na hindi lumabas ng bahay? Like, kahit maghapon kami sa loob ng bahay or kahit isang linggo kami, basta may lumalabas kami para bumili lang ng pagkain, bumili lang ng maluluto namin, tas wala na. Tulog, gising, kain, tinda, tulog, order ng items, gising, kain. Parang umiikot na lang yung buhay namin sa ganun. So, minsan kapag nakakalabas kami, sobrang swerte na namin yun kasi minsan lang yun sa isang buwan. Yung mga paglalabas namin, sinusulit talaga namin as in. And we're very thankful sa mga nagbibigay. And minsan sa mga nanlilibre sa amin, nagsisend ng ganito, o gala ka naman. Yung ganito, syempre pinapakita din namin na ginagawa namin yun kasi to repay na makita nila na nag-grow kami or ini-enjoy namin yung sarili namin. Kasi yun talaga yung gusto nila. Yung i-enjoy naman namin yung sarili namin, hindi lang puro tulog, trabaho, kain, tulog, trabaho, kain. Pero mas okay na yung tulog, trabaho, kain kesa tulog, kain, tulog, kain. Magkaiba yun eh. So, ayan na nga. Niluto ko yan, nasarapan kami. Feeling ko, masarap talaga siya kasi naubos namin eh. Ayan yung result. Mag-comment nga kayo kung mukhang masarap o ako lang talaga dito yung masarap. Mag-comment kayo, maging honest kayo, mukha bang masarap? Dahil pag masarap yan, araw-arawin ko yan pra- practicean, iba-ibang klaseng uri ng sisig yan. Sabi ko lang sa inyo. Ayan lang yung chismis ko, hindi masyadong exciting. Thank you!